Alright mga master, good day. So ayan, may parcel ako kahapon dumating. Unboxing tayo. Ayan, nandito na yung inaantay natin. Ayun oh. <laughs> Let's go, let's go. Unbox tayo mga master.
Gwapo ka na.
So ayan mga master, unbox natin. Ito yung rod ko. Medyo mahaba. Ayan. Galing Indonesia. Open natin para mabuksan to. So, quick unboxing lang mga master, tapos quick review. Tingnan natin kung maganda. Okay, so yung packaging niya okay naman. Matigas, saka walang yupi. Possibly goods yung item natin. Ha! <laughs> Nandyan yung baby ko. Wow! Hello! Loko! So ayan mga master. Nakikita. Ito yung bago nating rod. Ano to? 10 feet na medium heavy. So pang ano na to mga master? Pang mama gaming. Ay, kinakabahan ako. Sana walang damage. Sana walang damage. Yun. Ah, grabe. Mabigat. Mabigat. Oh, <laughs> so yan mga master. Basa nyo. May nakasulat. Risk of electric shock. <laughs> Ay, so yun. Specs na ito. 10 feet. Nakalagay dito, ano lang H heavy. Tapos, pero dun sa shop, nakalagay medium heavy. Line capacity, 15 to 30 pounds. Casting weight, 20 grams to 45 grams. O, dalawang section. Yung ring guide nito, bali siyam. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wala. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Siyam, bali siyam. Alright, so yung ring guides made by SEC. SEC yata ito mga master. Ito walang nakalagay. Original by Japan.
So yung pangalan ng rod, Daido Oceanic. So heavy nga siya mga master, hindi siya medium heavy. So mali yung nasa shop. So baliktad yung ano niya. Dito siya isinusuksok. Yung humanity ko kasi dito siya isusuksok. So baliktad siya. Kakaiba siya. Ayan, medyo masikip pa. So huwag muna natin pilitin. So yung handle niya, Eva grip. Tsaka <laughs> mahaba siya galing dito hanggang dito. Kaya medyo siguro kakakas tayo nito ng malayo. Panigurado. Pero hindi naman siya ganun kabigat ah. Nasanay lang kasi tayo sa medium heavy. <laughs> Ang gulo ng baby. Hoy, magulong baby. So yun mga master, abangan na lang natin yung ano natin dito. Abangan natin yung field test natin. Hindi ko lang sure kung kailan natin magagamit to. Sana next week or sa linggo. Hindi pwede sa linggo. Sabado siguro. Ewan ko lang. So, yung gagamitin ko dito na reel ay 4000 series na may spooled with ano, J-braid na 30 pounds galing kay Kuya Eli. Yan mga master, ang ganda. Haba. So yan mga master, update ko na lang kayo kung kailan ko ito magagamit. So, let's go, let's go! Bye-bye! Yun, so yun mga master, may napansin lang ako. Dahil siguro to sa packaging tsaka sa pagbibiyahe. Yung mga ring guide niya, ayan, medyo tumabingi ng konti. Bali dalawang ring guide yung tumabingi. Ito, tsaka itong sunod. Konti lang naman, konting anggulo lang naman. No. Tabingi talaga siya. Eh. Ito okay na, napihit ko na ng konti. Ito na lang. Yung iba ayos na, okay naman sila.